So, yun. Uwi na tayo sa bahay. Sa San Isidro. San Isidro, Purok 3, Talisay, Camarines Norte, Bicol. Ano? In Philippines. Uwi na po ako sa bahay ko. Sa loob dyan. Sa Purok 3. No? Talisay, Camarines Norte, Bicol Province. And then sa Pilipinas matatagpuan itong bahay ko. <laughs> Ano? And papasok na ako dyan sa loob. And then ano ba to? Uwi ako sa bahay, makikita nyo. Ayan. My home, my house. Ayan. Ayan, babaybayin natin yung loob papunta dun sa bahay. Sa bahay namin sa Talisay. My home, my house. Simple lang aming bahay sa biyaya grace ni God, no? Glory to God. May bahay. Salamat sa Diyos. May bahay. At salamat. Buhay pa dahil sa Diyos. Ayan, may araw, no? Ayan. Ayan, unti-unti natin. Papasok po sa bahay. Ayan. Mahaba yung highway po na yan. So, doon sa may dulo na yan na may bato, ika-cut ko po. And then, makikita nyo yung sunod. So, yan mga ka-viewers, nandiyan na tayo sa batong tinuro ko kanina. O, ayan naman. Libingan pala tong lugar namin dito sa Purok 3. Sa Talisay, Camarines Norte, Bicol, Philippines Province yan, no? Libingan din po yan. Yan, doon naman tayo sa susunod na ano. Papasok. Doon tayo mag-stop sa may dulo na yon. Makikita nyo din po doon. So, yan po yung bunga. Doon papasok sa loob. Oh. Doon sa bahay. Malayo-layo pa po. Pasok yan doon po sa loob ng bahay. Ayan. So yun, kahit pa paano nasa gitna na din tayo. Oh. Ayan, malapit na tayo mga manonood, mga viewers, mga guys, mga ka-vlogger. Ayan, malapit na tayo sa bahay. Malapit pa lang. Waiting shade na eh. Oh. Yung sa itaas, oh. Nakalapit na ako sa waiting shed. May araw na pati. Oh, ayan. Ayan tayo sa loob, makikita nyo na. Ang Barangay San Isidro, Purok 3. Ayan, oh, di ba? Oh. Ang bahay. Ayan.
Ayan. May basketball court din dito. Hindi na to babalik, kaya binibidyo ko mga guys ang bawat lugar na napupuntahan ko na nagbago na ako. Sa dami na pupuntahan lugar, bibidyo ko na. Kasi alala mo yung pag namatay ka sa buhay, papanoodin mo, halimbawa tumanda, pilay ka na, may sakit ka. Biyaya ng Panginoon, nakalakad na buhay ka, nakaranas kang mamasyal, ayan. Tapos yung bahay mo din kung saan, mapapanood mo na lang. Rewind. Ayan yung basketball court. Ayan. Ayan. Ay. Ayan, malapit na ako sa bahay kahit paano. Lapit-lapit na. So, yun, oh, malapit na ako konti sa bahay. Kinakat ko lang mga ka-viewers. Kasi para hindi kayo mainip manood, no? <laughs> Ang tao ay mainipin. So, malapit-lapit na ako kahit paano sa bahay. Meron pang isang lugar din, mga bahay din mga tao. Ayan, malapit. Ayan, daanan din po yan palabas doon sa highway. Ayan. Malapit na tayo sa bahay. Ayan, balik na tayo sa bahay. My home. Ayan. Kita niyo na yung bahay ko mga manonood. Ayan. Ayan aking bahay, ay bahay ng aking lola na vintage na, matanda na. Ayan. Ito ang lugar namin. Ayan ang bahay. Ayan ang bahay, sira na. Kaya sa biyaya ng Panginoon, magagawa ulit to para gumanda. Ayan, bulok na yung bubong. Oh, mabubulok na siya. Pero salamat sa Panginoon may bahay. Ayan, bulok na siya. Oh. Sira na ang bahay. Oh. Pintuan. At yung gilid. At biyaya lang ng Panginoon sa loob. Medyo maganda mga manonood. Tignan natin para makita nyo. Ayan, may puno ng bayabas yan. Oh. Yan aking magulang. Yan ang aking tatay. Busy-busy sa paglalaro. Yan ang aming bahay. Liwanagan natin. Yan ang aming bahay. Magulo-gulo din. Yan. Yan ang aming bahay. Simple lang ang pamumuhay. Aming higaan. Biyaya lang pa ng Diyos. May mga computer, may mga cellphone. Ayan. Ayan po ang gilid. Kortina. Ayan, biyaya po ng Panginoon dito kahit papaano po ay maayos. Ayan.
Yan. O, ayan din po yung bubong namin. Iba po dyan, burulok na. And, ayan, God bless our home. Kapatid ko po, graduate, college, senior. Ito din po yung bahay pa, sa loob. Mga kwarto, bulok na siya. Yan. Makikita nyo po. Katotohanan lang. Ayan ang bahay. Naluluma na. At matanda na. Ayan. Yan ang bahay po ni nanay. Ayan, pumanaw na po si nanay, si Lola Mila eh. So yan, bahay niya po ito. Ito to yung loob po. Ay, loob, bulok na siya oh. At salamat pa rin sa Panginoon, may bahay. Kasi huwag tayo magrereklamo. Kabutihan po ng Diyos, may bahay tayo, pati ito ang CR namin. Ganyan lang, sinikap linisin, ayusin. Kasi luma na po siya, old house ni nanay po ito. Ayan, biyaya lang po ng Panginoon kahit paano pa maayos. And then din po, ito din, yung bahay din kwarto isa. Biyaya lang ng Panginoon kahit paano maayos. Pero sirara na, nabubulok na kasi. Kagaya nitong bubong. Pero salamat sa Panginoon, may bahay. Ayan. O, diba? Kwarto yan. Ayan. Bintana, papunta dun sa kabila. Ayan. Salamat sa Panginoon, may bahay. At makikita nyo. O, diba? Viewers, Sheldon, ang inyong vlogger.
Hindi mo nakita dumaan kanina.
O. At supportahan nyo din yung trabaho kong Live Good sa YouTube channel ko. And like and share and subscribe nyo po ang aking channel sa YouTube. Like and share and subscribe nyo po ang aking channel sa YouTube. Supportahan nyo po. At ang dream ko lang sa channel ko na yun, makatulong sa gawain ng Panginoon at sa ibang tao, sa biyaya ng Panginoon, gawa ng Diyos. At mabless. Yan. Yan ang aking magulang, nasa labas. So, yan. Support, like and share and subscribe nyo ang aking channel sa YouTube. And salamat. God bless sa inyo. Glory to God, to Jesus, ang Bible. Salamat.